Buenos dias, damas y caballeros. May uh, lakad pa si V A D ngayon. That's why uh, pre-recorded uh, vlog muna tayo ngayon. Ha? Uh, at this time. So, meron tayong update dito sa appointment ni, uh, ni new P N P General uh, Nicolas uh, Torre. At uh, advance congratulations, General. Congratulations for your appointment and advance congratulations for your uh, uh, ad, uh, promotion also to four-star general. Ngayon, Major General pa lang kayo. But on your uh, assumption to office, kasama rin dyan yung pag-akyat nyo sa four-star ranking. <laughs> Wow! <laughs> Apat na star, ha? Uh, congratulations for that too. Ha? Major General Nicolas Torre and soon to be four-star general as well, uh, uh, as well as P N P Chief. Kasi yan ang required ranking sa P N P Chief. Uh, ganyan rin yung nangyari kay Bato ata, from one-star general to four-star. So yan. Okay. So, but uh, you have uh, big job ahead of you. You are facing so many challenges. Kasama na yung uh, pag-aresto ni kay Gerald Ban Manhunt. Totoong manhunt, hindi yung kunwaring manhunt. Ma, yung pala, hinahunting lang yung pera ni Bantag. Hindi inaaresto dahil uh, uh, binabayaran sila ni Bantag at kinukupkop ng mga D D S generals and colonels and majors si, Ban si Bantag. Kaya habulin nyo na yan. Pati yung kumukupkop sa kanya, arestuhin nyo. Isama nyo sa kulungan si na ni ka, sila ni Bantag. Ha, pati yung mga protectors, yung mga P N P A protectors na na who are viewing this whole uh, whole, whole man, manhunt kay uh, kay Gerald Bantag as a war between Marcos and uh, Duterte. Kumbaga, ang tingin nila na away pa rin ito ng Marcos at Duterte, kaya hindi talaga nila uh, ite-turn over ito si Bantag kahit duty nila as police officers to turn him over, kasi nakikita nila parang parang defeat yun for uh, for Duterte kung yung favorite boy, isa sa mga favorite boy niya ay ma-turn over at ma-aresto. So uh, you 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 look into that, ha, General uh, N P A, P N P Chief Nicolas Torre. Pero dito mapunta tayo, ha.
sa issue kung bakit ba inappoint si si General uh, Bantag sa pwesto, kung bakit ginawa siyang P N P chief, ha? So, marami nagtatanong, ah, ito ba reward sa pag-aresto niya kay, uh, kay uh, uh, Duterte? Ito ba reward pag-aresto niya kay Pastor Apollo Quiboloy? Diyan nagsisentro yung mga tanong. Pero ang tingin ko talaga, ang tingin ko talaga, ang real reason and number one reason inappoint siya sa mataas na pwesto at sensitive na pwesto na yan ay dahil hindi na ito yung looking backward ni President Bongbong Marcos. Looking forward na ito. Dahil sa akin, sa akin, sa analysis ko, the biggest issue to hit the country in the coming months is not the impeachment trial. Kasama lang yan. Pero less dramatic yan. In fact, academic pa yan eh. Kasi maglalabas yan yung mga legal battle, yung mga pagalingan sa, sa debate, pagali, pagalingan sa ebidensya, ganon. Ah, pagalingan sa, sa mga uh, paepal ng mga senator, ganon. Pero hi, less dramatic yan kumpara sa tunay na crisis na, na tatamaan, uh, tatama sa bansa. And this is the security crisis resulting from the arrest of uh, Vice President Sara Duterte. Kung mailabas na ng arrest warrant siya within the year. And sa tingin ko, kaya yan within the year. Or arrest ni Bato de la Rosa. Or arrest ni Bong Go. Or arrest ng iba pang mga enable, Duterte enablers. Ito, ito drama field uh, pa uh, event talaga ito, ha? Nakita naman natin, sampling pa lang kung ano nangyari, paano nag-shoot up, pabagsak na yung, uh, yung popularity rating ni Duterte, pero umakyat nung naaresto siya. Umakyat yung rating ni Sara, pabagsak na yun. Nagte-thirty na yun. Pero umakyat sa fifty. Conversely, bumaba naman kay Marcos. Why? Partly dahil sa empathy ng tao. Tayo, tayo mga Pilipino, kumpara sa mga foreigner, mga European Americans, feeling tayo eh, feeling eh. We support somebody due to our feelings. We vote due to our feelings. Hindi yung utak natin. Hindi natin iniisip, kundi, kawawa naman siya, inaresto siya. But, uh, dating presidente pa naman siya, inaresto. Bakit naman ganun? Kawawa naman. As if hindi siya pumatay ng thirty thousand katao. So ganyan rin mangyayari kay Sara. Ganyan rin mangyayari kay, kay uh, kay uh, Bong Go, Bato, Albayalde, ha? At iba pa mga enablers. Ha? Edilberto, uh, yung isa pang kwa, uh, enabler rin na kasama si Royina Garma. Yun, lahat. Uh, maawa yung mga tao doon at uh, tataas na naman yung emosyon. May mga rally na naman. So sa akin, itong dapat paghandaan ng gobyerno eh, ng President Bongbong Marcos. And uh, putting General Torre there is the best uh, move so far. Pero hindi lang ito. Dapat ang P-, uh, Presidential Communication Office ginagalaw na lang, inaawi, inaayos na rin ang messaging. Huwag kayong pumalpak na parati kayo sinasag, parato nyo sinasagot, pinapatulan yung question ng pag-aresto. Hindi yan ang, hindi yan ang issue. Dapat ang ipuput forward to yung issue, sino bang biktima dito? Ang biktima dito, taong bayan at mga, mga, mga biktima ng extrajudicial killing. Dapat sa kanila mapunta yung atensyon. Dapat embes tanungin, tama ba yung arrest? Legal ba yung arrest? Dapat ang issue, uh, uh, masaya na ba yung mga biktima? Ha? Dapat sila ang kausapin. So gawin nyo na yan. Ayusin nyo na yung messaging nyo. I- I-target nyo yung feelings. Kasi feelings tayo, feelings. Feelings, happiness ng mga biktima kung naaresto na si Sara Duterte. Happiness ng mga lolo, lola, tatay, nanay, kapatid. At uh, nagpapasalamat sa Diyos. Sa, thank God na aresto na si Sara Duterte. At sana ang Malacanang hindi na patulan yung mga walang katapusan na tanong na tama ba yung aresto, legal ba yung aresto. Um, okay naman si Claire nilagay dyan, pero sobra rin legalistic ang, uh, ang naging issue. Eh. Hindi naman, wala naman paki ang tao sa, hindi naman na-generate ng feeling ang mga legal, technical issues, mga debate. Na-generate ang feeling yung sa whether happy or sad yung tao. Umiiyak si nanay sa tuwa dahil naaresto si Sara Duterte. Yan dapat ang nag, ang pinapakita sa media. Ha? Dapat tuwing tinatanong yung Malacanang, ano masasabi nyo? Uh, uh, legal ba yung arrest kay Sara o hindi? Kung naaresto na. Ang sagot, uh, uh, kuwan na yan, nagawa namin kung ano man tama. Kami, ginagawa, ginagampanan lang namin yung role namin. Tanungin niyo mga biktima, anong naramdaman nila dito? Tanungin niyo yung mga, yung mga lawyers ng biktima, ano ang reaction nila dito sa pag-aresto ni Sara. Ganon. Dapat yun nakikita natin sa T V, radio, newspaper, ganon. Reaction ng mga biktima because this is not a fight between Marcos and Duterte. This is a fight between the victims. Wala naman, wala naman namatay sa E J K, sa Marcos family. Buhay pa naman si Imelda Marcos, buhay pa si Sandro Marcos, buhay pa si First Lady. Wala pa namatay. Ang, nama-, ang namatayan ang kausapin. Yun ang boses na dapat umiral. So paghandaan nyo yan. Ha, mga propagandist na Malacanang. Free advice na yan, binibigay ko sa inyo. So punta naman tayo dito kay, balik tayo dito kay <laughs> General Nicolas Torre. So tama ito kasi this will be the bigger, the biggest crisis. Yung drama resulting from the arrest. Uy, bakit si Arnie Teves nandyan? Yung drama, uh, resulting from the arrest of, uh, of, uh, of, uh, Sara Duterte, Bong Go, Bato. Lalo na si Bong Go, marami rin matitrigger na emosyon dyan dahil, uh, dahil number <laughs> one yan sa kwan, sa, sa Senate race. So ilan milyon rin ang bu-, ang bumoto dyan, ha? So pakinggan natin itong, uh, itong press con kung saan yun na, yun natuunan na naman whether, uh, motivation, parang reward daw ito kay General Torre itong pag-appoint niya sa P N P, uh, position ng P N P chief.
Secretary, good afternoon. Uh, maaari bang humingi kami ng detalye bakit po si General Torre na two-star general ang napili ng Pangulo bilang susunod na hepe ng P N P?
Uh, wala akong maibigay na detalye dyan, ano? You know, the appointment of uh, elements of the officers of uh, the P N P, uh, there has to be kept confidential. Okay? We should respect that uh, confidentiality, but uh, it's the President's discretion, uh, which I consider to be absolute because he is actually the, uh, well, you cannot consider that commander-in-chief kasi civilian yan, no? Pero more or less, ganun. Uh, no one can question uh, the uh, discre- use of that discretion, call it inscrutable. But uh, right now, the considerations that weighed in uh, the choice of uh, General Torre should be respected.
Kasi he oversaw
So kasi nakita nyo, very legalistic na naman si, uh, kaya hindi talaga, minsan hindi talaga effective yung mga kinukuha nila lawyers, nilalagay sa communications sa uh, job. They, they tend to be legalistic at hindi naintindihan ng tao. Ha?
Uh, sana ito sinabi na lang na we respect the the, the decision of the president and this could be re, uh, uh, related to his desire to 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 bring down criminality and also to prepare for uh, challenges ahead. At alam naman lahat, tulad ng sinabi natin, ang bigger challenge will be the will be the the hopefully peaceful arrest or surrender ito mga want, mga wanted ng I C C, ha? O ito mga naharap ng kaso sa I C C who happens to be top uh, ta, ta, number one and number five, ha? Highest uh, who garnered highest votes in the last uh, election. So ma- maraming tao magagalit kahit kahit si Bato o si Bong Go lang muna ang maaresto kasi uh, per second batch daw sila, third batch daw si Sara. So yan, ha? O tuloy tayo. Kaya yan, yan problema minsan eh. They don't get communicators, they get lawyers. Akala nila dahil maingat ang mga lawyers sa sasabihin, pero they don't usually connect with the people eh. They don't usually connect with the people kasi nagiging very legalistic sila na hindi naman hindi naman na tumatama sa emosyon ng tao. Tingnan mo si Sara, she's acting more like a like a uh, hindi, hindi nagsasalita parang lawyer eh, nagsasalita parang kalye eh. Pero yun, doon na-relate ang tao. Ha?
Many high-profile operations, including yung kay Pastor Quiboloy and then recently yung kay yung pag-aresto kay former President Duterte. May kinalaman po kaya yung naging handling niya yung mga ganong operation sa naging choice ng Pangulo?
Hindi ko masasabi yan dahil uh, alam mo si Presidente always demands uh, performance. Kahit na ano yung pinagawa sa iyo, you must have uh, uh, you must exhibit some uh, level, high degree level of uh, performance. So maybe that is one. I'm not going to discount that. But there may be other uh, qualities of uh, General Torre that he might have considered in comparison to the qualities of those others who were not uh, given this uh, responsibility.
Salamat po.
<laughs> Very, very vague yung uh, yan yung problema minsan sa mga lawyers.
Eden Santos, Net twenty-five.
Uh, yun, yun nga, kinukuha sila sa to do communications work. Pero yun nga, dahil lawyer nga sila, maingat na maingat at uh, mas nabibitin pa yung mga tao. <laughs> Ano ba sinasabi nito? Parang uh, parang dinadaan lang sa mga legalities, ganoon, sa uh, tatakot sabihin yung motive ni presidente. Pwede naman sabihin, the president knows best, ganoon. Yun na lang eh. <laughs> Let's respect his decision, ganoon.
Good afternoon po, E S. Yung pong pagkaka-appoint ni ah, General Torre, um, inaasahan po ba na magkakaroon ng mga demoralization or ah, sa hanay po ng P N P yung pagkaka-appoint po sa kanya ng Pangulo?
Bakit naman?
Dahil kung titingnan po yung ah, um, mga background po ng iba pang contender, ah, hindi po kaya magdulot ito ng ah, ah, problema sa hanay?
Palagay ko naman, ah, hindi. Dahil professional yung mga hanay ng ah, ah, kapulisan. No? They're all very uh, great professionals. They're very uh, decorated individuals. So they just follow what uh, the commander-in-chief or what the uh, president uh, desires.
So hindi po naman ito reward sa kanya, another reward ng Pangulo yung kanyang uh, uh, pag...
Alam mo, lahat ng promotion reward yan, ano? But uh, most promotions are given on merit. So let us assume that this was given on merit because, you know, it was not an easy decision on the part of the president. He considered, to my recollection, five names. No? And you must probably have an idea of who those five were. But uh, as of this time, the decision was already made, and it favored uh, Police Major General uh, uh, Torre. Uh, by the time he accepts this uh, uh, appointment, uh, he will have the four stars. That is the uh, regulatory uh, rank, the stars, the stars.
Thank you po.
Okay, yung nagtanong kasi yun ay uh, alam naman natin yung reporter ng Net twenty-five, Iglesia, <laughs> parati yun, parati yun may patama, <laughs> parati yun nainis na nga si Claire Castro doon, si Usec Claire Castro, dahil puro na lang follicle test ang, ang tanong niya. May tama naman siya, may tama rin siya na baka ma-demoralize kasi syempre, uh, first time, first time yan may P N P A, Philippine National Police Academy graduate, alumnus na magiging Chief of Police. First time in the history, ah, if I'm not mistaken, ng P N P. So syempre magagalit dyan ang mga naghahari-hari, mga Philippine uh, Military Academy. And this time, uh, salute rin ako kay President Bongbong Marcos. I'm sure, ha, kahit critical <laughs> tayo kay President Bongbong Marcos kung may kailangan i-criticize siya, eh, it takes a high political will, ha, para hindi pakinggan, hindi magpa-pressure sa P N P A, mafia.
<laughs> Akala nila, akala nila <laughs> hanggang P N P A, hanggang P M A, Philippine Military, Military Academy, uh, kwa na lang, sila na lang ang D A P ang uh, may uh, right sa sa highest official of the uh, Philippine National Police. Kumbaga, exclusive birthright. Parang kaharian, sila lang ang royal blood. Sila lang ang pwede ma-appoint as P N P chief. And through the years, yun nga ang nangyari. And uh, President Marcos again made history, ha, in uh, ignoring the pressures and the lobbying of uh, the Philippine Military Academy Syndicate. Ha, pressuring him. Siguro yung iba tinatakot pa, Mister President, baka ma makudeta kayo kung i-appoint nyo yung P N P A graduate over a P M A-er. Baka yung mga P M A generals magagalit sa inyo at magkudeta. Ha, ha? So, uh, we will watch out for that. Sana hindi. Pero uh, it takes a political will rin on the part of the president to appoint for the first time yung mababa lang tingin nila, <laughs> P N P A, kumpara sa P M A. Pero uh, th- this is the right thing to do kasi most deserving talaga si General Nicolas Torre. So again, tulad ng kinakita nyo, ang, ang issue sayang na focus on reward uh, for what he has done. To me, this is not a reward. This is a challenge. This is a preparation on the on the on the bigger bigger issues coming ahead. And mark my word, it will mark mark my word, it will be a more troublesome troublesome period ahead. Kasi galit pa nga ang mga ta, ang mga D D S, pati mga neutral na naawa kay Duterte. Ha, awa effect yan, hindi yan pagmamahal kay Duterte. Awa effect yan. Hindi lang yan nangyari kay Duterte. Nangyari na yan kasa, kay Osama Bin Laden. <laughs> Na yan, nangyari na yan kay Evita Peron. Ha? Ah, yung katawan niya, ilan henerasyon, sino-sino nagnakaw na nagnakaw yung nagpasa-pasa yung katawan ni Evita Peron. Ha? Ah, dahil kinoconsider siya santo, ganun, ha? Kaya nga itinapon na lang yung, uh, yung katawan ni Bin Laden sa dagat ng mga Amerikano kasi baka i-worship yan ng mga ng mga uh, kwan, yung mga supporters niya. So ganun rin kay Duterte, kahit buhay pa naman, hindi pa naman ipinag-aagawan yung katawan, pero uh, awa effect yan. That's normal, ha? Kung sino, kahit uh, uh, kahit kay Evita, ha? Yung uh, yung asawa niya, uh, ang daming pinatay rin ng mga tao sa South America, pero uh, kwan pa rin siya. Nung namatay siya, wino-worship pa rin siya. So <laughs> gano'n rin kay Duterte. Kahit pinatay ng thirty thousand katao, ha, sinasamba pa rin <laughs> ang cardboard <laughs> ng mga ng mga supporters niya. So hindi pa nga uh, uh, hindi pa nga natapos yung uh, pagsasamba na yan at uh, blind fol- following na yan, meron pa dadagdagan yung aresto ni Sara, aresto ni Bong Go at ni Bato. So that's why uh, strategically, Mister Pre- uh, President uh, uh, rightly, rightly appointed uh, appointed General Nicolas Torre uh, to the post to prepare for that crisis. And uh, tayo rin uh, share this vlog uh, to all your friends and relatives. So tayo rin, we, we should uh, help this government kahit critical tayo dito, kahit marami magnanakaw dito, pero we don't want this government to fall. We want it to de- end uh, its term in twenty twenty-eight in a democratic and stable and peaceful manner and not uh, be uh, uh, removed through people power or through through uh, coup d'etat, which will plunge the country to a civil war, ha? At baka tuluyan na tayo ma-invade ng China or mabenta ni Sara Duterte sa China kung siya ang makakaupo sa Malacanang. So let's pray for uh, the betterment of the country and let's pray for uh, for uh, guidance kay uh, kay uh, Arn, kay uh, General Torre, and may he be really may he really prove to be the right man as he has proven in the arrest of Duterte and and uh, Quiboloy. May he prove to be the right man, ha, to arrest mga big figures tulad ni sa big politicians like Sara Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa, and all the other accused ng uh, I C C. So thank you. Yan muna ang update natin dito sa issue na ito. Thank you very much everyone for watching. Uh, thank you for joining me in my pre-recorded vlog, and see you in my next vlog.